Si Kitsi, umalis ako doon, alas 12:05.
Ano yan, Waning? Anong ulam yan?
Ha?
Anong ulam yan?
Kan?
Ulam yan? Ano yan? Ba't ayaw mo ng munggo? Paano sumasakit yung titi mo kapag kumakain ka ng munggo?
Oh, may tuyo pa!
Ah.
Meron doon, Brad, isda.
Ha?
May gulong na nun ah.
Isda doon.
Meron doon.
Isda ba doon?
Meron.
<laughs> Nakita.
Ba't ayaw mo ng munggo? Ah, titi mo. Namamanhid. <laughs>
Bakal. Kumakain ako yan. Kalaban yan. <laughs>
Wala, Brad.
Rayuma ang kalaban ng munggo.
Ito, bakal ko rin.
Rayuma ba? Ibakal yan eh.
Eh, may kurot na, kumakain ako dyan.
Brad!
Wala!
Meron yan.
Meron dyan.
Wala nga!
Sa kabilang ano, plastic. Dalawang plastic yun.
Wala na nga!
Yung baka wala na.
Tigi-tigisa tayo doon lahat.
Oo nga, wala na nga.
Ano na? <laughs> Ewan ko, isa lang nakuha ko.
Tigi-tigisa yun.
Tingnan mo, kahit tingnan mo, wala na.
Nako, tinago ni Waning.
Tinago yun.
Ah, promise na lang.
Tinago ni Waning kasi walang ulam mamaya si Waning eh.
Sakto yun, tigi-tigisa yun eh.
<laughs> Papalaban si Carlito mamaya. <laughs> Sa Yellow Black kayo.
Hollow block saan?
Salamat niyo Carlito. Tatlo kayo.
Babalik dito?
Nag-apply.
Hindi tayo apply. Dapat umaga, hindi tanghali.
Sino nag-apply?
Dito.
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 Kumpare niya.
Wala daw isda si Japet, ma'am. Wala daw isda si Japet.
Oh, wala nga. Di ba wala na?
Nakawala ng isda. Naka punta ng tubig.
Ako na, Brad!
Kumpare niya. Pahinante, matanda.
Wala, yung ano?
Brad, kunin mo daw yung isda doon.
Okay na, may isda na ako.
Okay na daw, ma'am. Meron na daw po. Meron na daw.
Meron na akong isdang tanga.
Tanga.
Meron ba?
Bumili na sa... Ay, sardinas.
Meron, isdang tanga.
<laughs>
Meron kasing sobra doon. Akala ko walang kakain. Binigay ko kay Kuya Obet.
Hindi, okay na to. Meron na, marami nga to. Isdang tanga.
Sarsyado, paano?
Pre, kain. Sige, salamat. Maning na, masarap po maning ah. Sarap nga, hindi kumakain ng ano eh. Munggo. Ano munggo? Wala kayong kumain.
Hindi, sumasakit daw titi niya.
Hindi titi niya.
Tawag na tong ingay. <laughs> Kasama natin yung matanda, Brad. Brad, kasama natin matanda.
Tanda na naman?
Oo.
Puro tanda pinasok.
Kasing tanda ni Waning.
Carlito!
Nahirapan kami doon.
Sino dito?
Yan.
Kaibigan niya.
Saan nagtatrabaho dati ka, Eric?
Dati ang trabaho na dito. Dati ito sa kabila. Kasama ni Dwayne.
Dapat bata para may laban.
Saan? Kabila.
Kabila. Kabilang dati nila.
Waning, anong luto yan? Ang ulam mo? Hindi mo alam, no? Eh, ayan, may buto din yan eh. Malapit ka na makatikim ng poke, Waning.
Sa Undas daw.
Lapit na.
Sa undas daw. O kaya niya yung mga bagong bibig.
Ah, sariwa pa yun.
Oo.
Oo.
Hindi pa daw siya nakakatikim, kaya sa Honda, titikim daw siya.
Hindi pa, ngayon, hindi pa, hindi pa. Bakit?
Eh, paano ititig? Ganyan lang kahaba.
Putong yun.
<laughs>
May suota pinabot, o yun, no?
Oo.
Mga nagaw yun.
May shota nga daw siya, inagaw daw nito.
Inagaw ni Randy. Huwag mo agawin kasi, Brad.
Oo.
Inagaw mo eh.
Inagaw nga daw. Sino ba doon? Sino ba doon?
May tutulong doon, may
Bilang ako.
Sino, sino?
yung maganda doon.
Sino ba?
Asawa na Rodel.
Asawa ni Rodel?
Sabi niya.
Asawa ni Rodel? Tayo na.
Bilang ako, ha?
Hindi mo madadali yun.
May pagnanasa.
Yari ka kay Rodel.
Karga ko ba to? Ano ba ito yung ano ko?
May nagawan ko.
Ah, ano ba ito yung ano ko?
Pwede ka mo.
Ba't wala ka ng pera?
Tama ko, walang pera.
Iwanan ko na lang ito doon, ha?
Wala ka,
Iwanan ko na lang kung saan ako matutuluyan.
Maganda pa tulog ng motor niya.
Kahit ako, hindi ko nadali yun, asawa ni Rodel eh. Oo nga, nililigawan ko dapat, hindi naman si Ana eh. Ang
Asawa niya.
Liligawan hinalikan mo ngayon.
nililigawan ko talaga,
Nahalikan mo ba yan?
ang nililigawan ko talaga, asawa ni Rodel.
Hinalikan niya eh.
Oo.
Kaso nalaman ko naman, nanonood pala sila ng sine sa Walter Mart. Ito naman si Ana, sumasama kay Rodel kay Tess. Ito naman si Rodel, pinasama naman ako kasi may pera ako eh. Siyempre, malaki sweldo ko kaysa kay Rodel eh.
Oo, dump truck eh.
Sige kako, ako gagastos ka ako. Ay, sama kami, lima kami.
Sino yung isa?
Yung tiyahin ni Tess, yung asawa ni Rodel. Wala din asawa. Dapat nga sasama ko din si Tato nun eh.
Oh.
Ayaw. Ayun, apat kami, ay lima. Si Ana, si Rodel, si Tess. Tapos yung tiyahin ni Tess. Lima kami, Walter Mart. Na.
Dapat liligawan ka kapatid ni Kuya Rodel eh.
At liligawan ko talaga si Tess talaga eh.
Nakita mo yun, di ba? Mga kapatid ni Rodel.
Maganda naman kapatid ni Rodel eh.
May boyfriend na kasi nun eh. Yung sa Lipa na nag-aaral.
Bakit ba? Kuha mo yung...
Maganda kapatid nun, no.
Oo. Pupunta kami dun, ganda.
Kaya wala yung sardinas. Arte mo talaga?
May asawa na siguro yung mga yun, ano?
Arte mo, Brad. Bilib ako sa'yo.
May mga anak na nga eh.
Ah, meron na?
Wala kay pabulok bulkang ko, gabi-gabi.
Oo.
Pulutan lang daw niya yan eh. Ano ba naman?
Hindi, pinapakain nga lang siya sa aso niyan eh.
Tangina, bilib ako sa'yo, Brad.
Munggo, ayaw kumain.
Napakain daw lang sa aso, sabi niya.
Sardinas, ayaw.
Pero tanong ba, sabi na, gabi-gabi.
Pulutan lang, puta.
Pulutan nga lang yan, gabi-gabi pre. <laughs>
Pulutan mo sardinas?
Brad, manood nga TikTok.
Pulutan?
Buksan mo TikTok lang.
Huwag kang magulo.
Wala ka na makatext eh.
Meron. Kahit wala. Huwag kang magulo.
Hindi na.
Oh!
Wala ka bang regalo sa asawa mo?
Waning!
Ano regalo ko sa asawa mo?
Birthday.
Mamaya, punta. Alis ka ha. Mamaya, punta ka doon.
Bukas pa birthday niya eh.
<laughs> Babalikin ka.
Gusto mo regalo? Alis ka. Punta ka doon.
Isang ano lang brad ah.
Bibili ka na isang candy doon. Sa Malolos.
Red ribbon. Red ribbon lang, pwede na no?
Pwede na.
300 yun ah.
Putang ina mo, sampalin kita. Asawa ko ba yan?
Siyempre, kay kumpare kita natin.
Punta ka, bili ka isang candy sa Malolos. Wala. <laughs>
Pagbalik mo, buntis na.
Ako bibili ng car.
Waning! Yung ulam mo, pinakain mo naman sa aso.
Ayun na yung kaibigan mo.
Asa na?
Ayun, sa tabi.
Tama niyo mamaya.
Dapat kami na lang ni Randy, magkatagal lang kami, bago lang yan.
Ayaw sama niya eh.
Tama nyo eh.
Parang si Kuya Waning din yan. Bagal din.
Ako na lang. Ako lang sama mo. Ako na lang ah.